Ako, si Maria Clara, isang babaeng lumaki ng may kayamanan, ngunit nagdusa sa kabila ng aking kagandahan at kabaitan. Kilala ko bilang anak ni Kapitan Tiago, ngunit ang totoo, ako ay bunga ng lihim na pagmamahalan nina Doña Pia Alba at Padre Damaso. Sa simula, ako'y minahal ng aking kasintahang si Crisostomo Ibarra. Ngunit dahil sa mga pangyayari, nawala siya sa aking buhay at napilitang pumasok sa kumbento. Sa loob ng kumbento, ako'y nagdusa, ang aking kalayaan ay kinuha, ang aking kasiyahan ay nilamon ng lungkot, at ako'y naging isang anino ng aking dating sarili. Ang aking buhay ay naging simbolo ng kawalang katarungan sa lipunan. Isang babae na walang kalayaang lumaban sa malupit na sistema. Sa huli, ako'y nawala na lamang na parang isang panaginip. Ang aking kapalaran ay nanatiling isang misteryo. Ako, si Maria Clara, ang babaeng minahal, pinagkaitan, at naiwan luhaan sa isang mundong hindi makatarungan.
Naglagaglag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon. Nagbalik upang ibagsak ang masamang pamahalaan. Padaliin ang kanyang pagkasira kahit na dumanak ng maraming dugo. Ako si Crisostomo Ibarra na nagpanggap na Simon upang magkunwaring mayamang mag-aalahas.
Ako si Huli, anak ni Kabesang Tales, apo ni Tandang Selo at kasintahan ni Basilio. Bukod sa taglay kong kagandahan, ay larawan din ako ng isang Pilipinang makadiyos, matiisin, mapagmalasakit at mapagmahal. Hindi na ako nakapag-aral dahil sa pagkabaon ng aking ama sa utang at kinailangan kong magpaalipin kina Hermana Penchang upang makapagbigay ng pera sa mga humuli sa kanya. Mahirap, ngunit ganoon ko na lamang kamahal ang aking ama, kung kaya't ganoon ko rin kamahal ang aking katipan na si Basilio. At dahil sa kagustuhan kong mapalaya ang pinakamamahal ko na si Basilio, ay lakas loob akong humingi ng tulong kay Padre Camorra. Kahit na alam kong may lihim itong pagnanasa sa mga kababaihan. Muli, ako si Juliana, o mas kilala bilang Huli, na sumisimbolo sa sagisag ng kadalisayan ng mga kababaihan at kamusmusan ng mga mababang kariktan.
Ako si Ginoong Pasta, isang abogadong sanggunian ng mga prayle kung may suliranin. Pinagsanggunian din ng mga estudyante tungkol sa pagpapatayo ng akademya. Ako ay isa sa pinakatanyag na abogado at tanging may katalinuhan sa Maynila. Dahil dito, ako ay pinagtatanungan ng mga prayle kapag sila ay nagigipit.
Si Pipay ay isang batang babae na nagtrabaho bilang isang alila sa bahay ng mayamang negosyante sa Maynila. Siya ay may edad na 13 at 14 na taong gulang. May kabaitan at kagandahan si Pipay ay nagpakilala sa nobela bilang isang simple at masipag na batang babae na nagtrabaho upang makatulong sa kanyang pamilya. Sa una, si Pipay ay mayroong limitadong papel sa kwento. Ngunit habang tumatagal, siya ay nagiging isang mahalagang tauhan sa nobela. Ang kanyang kabaitan, kagandahan at kawalang karanasan ay nagbibigay ng isang bagong perspektiba sa mga isyu ng nobela. Sa pagpapakilala ni Pipay sa nobela ni Jose Rizal ay nagpapakita ng kanyang kakayahang lumikha ng mga tauhan na may kakaibang personalidad at katangian. Ang pagpapakilala ni Pipay ay isang halimbawa ng kanyang kakayahang lumikha ng mga tauhan na may malalim na emosyon at pagkatao.
Ako si Hermana Penchang. Lumaki akong malapit sa Diyos kasi lagi akong sinasamahan ng aking ina sa simbahan. Tinuruan niya akong magdasal, tinuruan niya ako ng mga ritual, at sinaulo ko ang lahat ng dasal na nasa Biblia. Kilala ako sa aming baryo bilang laging nasa simbahan. Hanggang ngayon naman, lagi akong nasa simbahan. Isa akong seradong Katolikong ginang at sobrang aktibo sa mga gawaing simbahan.
Huli, huli, ang tagal, magdala ka ng pamaypay. Pakibilisan, hay, ito nga pala si Huli, yung kasama ko sa bahay. Tinuturuan ko din siyang magdasal. Ipakita mo nga. Hindi mo pa kabisado. Sabi ko, isaulo mo yung mga dasal, diba? Yan na lang ang tanging paraan upang makapunta ka sa langit. Kuha mo na lang ako ng tubig. Ang konti, tinitipid mo ba ako? Tapos ang init nito, wala ba tayong yelo? Kuhanan mo akong mas malamig. Huli, baka magtaka ka kung bakit nandito ako. Tapos tutulungan mo ako dito sa bahay. Kasi noong Pasko, pumunta siya dito at humingi ng tulong. Kaya tinulungan ko siya dito sa pasambahay dito. Para naman makatulong ako at malaya ako. Napaawa ako. Bawal na ako magpakita kay Amang kasi kailangan ko tumulong sa bahay.
Si Isagani, isang lalaking Indio, ay nakilala sa El Filibusterismo bilang isang estudyante ng Ateneo de Municipal. Naging tanyag siya bilang ang Makata at isang masigasig na miyembro ng isang organisasyon sa kanilang paaralan.
Isang gabi ako'y naging saksi sa pangyayaring nagdulot ng pagbabago sa landas ng pusong mapaninlang. Ako si Hermana Bali, isang kasangkapan lamang sa mga pangarap ng iba, ngunit sa likod ng aking mga mata nagtatago ang mga lihim na nagbukas ng mga pintuan sa kamalian nung ako'y magbalita kay Huli ukol sa pagkulong ni Basilio. Alingawngaw sa pagkakadakip ang bumabalot sa kanyang mata, ngunit sa kabila ng takot at pangamba, ako si Hermana Bali ay lumitaw bilang ang gabay sa dilim ni Padre Camorra at naisyo kong sagot sa kaharian ng kanyang kapangyarihan. Siya lang ang may kakayahang bumukas ng pintuan ng paglaya para kay Basilio at ito ang aking nilapit kay Huli, isang pangakong nagtago sa malamlam na limin ng simbahan at ako si Hermana Bali ang nagpasa ng mitsa. Upang maliyab ang apoy ng pag-asang naiwan, hindi nagtagal ako'y katuwang ni Huli patungo kay Padre Camorra. Ako'y naglakbay kasama si Huli sa tabi niya. Ako ang nagharap kay Padre Camorra, humingi ng tulong na siya lamang ang makakapagbigay doon. Ang mga lihim ay nagtagumpay na lumitaw sa dilim. Si Huli, si Basilio at ako si Hermana Bali ay nagtataglay ng isang lihim na nauugma sa mga bituin na kapalaran ng aming paglalakbay ang nagtagumpay sa pagkaligaya ngunit nagtapos din sa lungkot. Ako ang matandang tinutukoy na tila nawalan ng katinuan. Ang boses kong umatungal ay nagbigay daan sa kasaysayan ng isang babae na tumalon mula sa bintana ng kumbento.
Ang babaeng iyon walang iba kundi si Huli, ang dalagang pinong pagmamahal sa kasintahan. Ako si Hermana Bali, nagtagumpay sa aking misyon, ngunit sa pagtatagumpay na iyong dumating din sa pagwawakas ng mga pangarap ang dilim. Ang kaharian ng mga lihim ay pinalitan ng madilimulot na lihim na kamatayan, isang pagtatangkang pagsiklab ng lihim na dala-dala ng bawat nilalang sa kwento ng El Filibusterismo.
Mga anak ko, narito ako upang magbahagi ng isang mahalagang mensahe. Ang ating bayan ay nasa ilalim ng pamatok ng mga dayuhan at ang ating mga puso ay puno ng pagdurusa. Ngunit huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat ang Diyos ay kasama natin. Tandaan natin ang kanyang mga salita. Ang mga nagdurusa ay pagpapalain, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit.
Ako si Ben Zayb, isang mamahayag na nagsusulat para sa isang pahayagan. Abraham Ibanez ang aking totoong pangalan, isang mamamahayag sa isang pahayagan na naniniwalang ako lamang ang natatanging nag-iisip sa Pilipinas.
Hindi naman sa pagmamayabang, ngunit halos lahat ng kalalakihan sa aming unibersidad ay nahuhumaling sa aking kagandahan. Ako si Paulita Gomez, pamangkin ni Doña Victorina, ang dating kasintahan ni Isagani. Mayaman, matalino, kabiga-bighani, marahil iyan ang pinakamagandang deskripsyon sa aking pagkatao. Si Isagani ang kasintahan ko, ngunit si Juanito Pelaez ang papakasalan ko sapagkat alam kong iyon ang makakabuti para sa akin. Ngunit tama ba ang desisyon ko? Minsan napapaisip ako kung tunay ba akong masaya sa buhay ko ngayon. Dapat ko bang balikan ang nakaraan ko? Siguro, siguro nga at dapat ko na muna lamang hanapin ang aking sarili.
Ang kutserong dalawang ulit na nahuli ng Guardia Civil bago mag-Noche Buena dahil sa wala akong sedula at wala ring ilaw ang Aking kalesa. Naging kutsero ako ni Simeon sa huli at naging kasapi sa lihim ng kilusan.
Ako si Doña Victorina. Nabibilang ako sa mga kilala sa lipunan. Hindi ako basta nagpapatalo sa aking mga kakilala. Mahusay din akong mangatwiran. Ang turing ko sa aking sarili ay isang Espanyola. Di ko sinasabi sa iba na ako ay isang Pilipina. Itinatago ko ang aking pagka-Pilipina sa makapal kong kolorete.
Si Kabesang Tales ay isang magsasaka na nagmamay-ari ng maliit na lupain at kilala siya sa kanyang pagiging masipag at dedikado. Siya ay isang tapat na Katoliko na naniniwala sa kahalagahan ng pamilya at komunidad. Siya rin ay isang tagapagtanggol ng mga inaapi, nagsasalita laban sa kawalang katarungan na ginagawa ng pamahalaang kolonyal ng Espanya.